Yun. Magandang hapon mga karabas. Maraming salamat. Nag-practice na si Boy Pitik. Siya naman daw uli. Nakapagpahinga na naman ng kamay ko. You know.
Yo! Mga harabas, magandang hapon. So, nagpractice-practice ako ng ano, kasi para makapahinga rin si kasamang ko. Mamaya, magpapain na naman siya.
Nag-aral ng grade 1 yan mga karabas. <laughs>
Nalilito lang ako dito, brad, oh.
Yan.
Sa ano?
Kaya,
Uy. Yan!
yan.
Medyo kalito rin pala mga karabas, no? Siguro pag araw-araw na rin, mawala na rin ng ito.
Para ang first time.
Masakit talaga ako first time. Wala na yan. Wala namang bagay na hindi na pag-aralan na hindi natin makuha eh. Lahat na ano naman yan eh. Tignan ko na ito, Brad. Kaya ba to?
Ayan. Ay, ay, patay. Tanggalin mo pa. Tenga, Brad.
Tanggalin ko ito, nga.
Oo.
Dugtong ka mga karabas, katagal ko talaga yung...
Taas yan, sa taas.
Oo, taas.
Ito, sa taas, ah.
Oo.
Ah, sige.
Ayan. Tapos, ito.
Ayan. Dito.
Ito.
Dito. Diyan mo na. Tuto ko na sana dyan eh.
Ah, kaya nga nalito ako eh.
Nalito.
Ito. Tapos,
Ito dyan.
ito.
Dito, dito.
Ito, ito.
Yan. Yan.
Tapos, dali.
Diyan na. Ito. Huwag masyadong luwagan. Yan, guys.
Ayan. Na.
Yan.
Ay, hindi man, Brad.
Karo.
Tuwid, mga karabas.
Tuwid ng bato.
Tuwid ng bato.
Pwede na.
Ay, nako.
Pwede na magutay-utay.
Yan, saan tayo mapupunta dyan ng matuto? Ba, mga harabas?
Mabigat.
Ano naman?
Maya-maya, gabi na naman, palubog na namang araw. Tomorrow is another day. <laughs> Sana maging okay.
Sana maging okay. Ito, tigsaraingan, Roman.
Tayo lang.
Ya?
Ito sa buliga? Ay, nakayulo na yan.
Ha?
Sabi ni, wala ulam. Ba't dapat ako sa buliga? Nakayulo kayo na ko.
Di pa tayo nakakabit ng ilaw?
Sabi ng tama ni Mang Mio.
Wow!
Abo! Oh, adobo.
Hindi. Adobo. Oh, wala. <laughs> Pain ka niya, ina.
Ito na baldi mo. Sabi, pag pa ni Jimmer ang ilaw, dami agad. Ginako ko pa ako, ginariya ko pa nga oh.
Sige, meron pa yan. Okay pa to. Galing galing.
Sabi mo ni Pumiyo, ay, kanina ka lang TV.
Punuin mo yan, tatlong balde na yan, ha? Ayun, magandang gabi mo mga harabas. Dito naman kami sa laot ng Dumipak. Sa episode po na to ay kami mangmumusit po muna para mamayang madaling araw ay makapain ulit kami ng ano, ng aming kitang. Medyo kinapos kasi aming pamain sa kitang at kaya ngayong gabi ay mamumusit muna kami. Kasi kasamang PSG may huli na nga, unang baba niya pa lang, binawian agad siya. Mga karabas.
Isang piraso pa lang, huli. Malaki.
Karabas. Yun oh. Punuin mo yan, dapat makatatlong ano ka na yan.
Oo.
Yun, si kasamang Bagwis. Andun din, mga karabas. Sa pumusit.
Walang huli, si Kapitan lagi ko sa kawali.
Si kasamang Kots ay pahinga. Kasi lalaban niya mamayang madaling araw naman eh.
Medyo mas masama karamdaman, mga harabas.
Si... Uy, masama. Si Kapitan medyo masama rin ng pakiramdam mga karabas.
Uy, siya makita.
Ha? Huli, huli. Huli. Yun oh. Ay, kasi laki mo man.
Tama, pangkitang lang. Ilan di pa pagdaypay? Ha? Ilan di pa?
Pito.
Ito. Nober yata sa akin, 15 na.
Ha?
Nober yata, 15.
Dagdagan mo pa ng pito.
14.
Laki? Laki?
Oh, uy. Mga harabas.
Yun! Wala na.
Dagko naman eh. Pagpamain sa kitang.
Oh, yun talaga. Ano, may kasama ba dyan siya?
Meron, meron.
Tapos ito tangkap ko.
Oh.
May kasama ba ka, Pangwel?
Meron. Si Brad.
Parang wala man.
Meron.
Meron ba? Parang nag-aso-aso lang man doon ng nylon. Parang nag-aso-aso lang ng nylon doon, no? Thanks.
Ha?
Parang nag-aso-aso lang siya ng nylon.
Oh! Par!
Oh, ano?
Kala mo ah.
Oh. Oh, gising tuloy si Kapitan sa'yo. <laughs>
Abot kay Kapitan.
Gising tuloy si Kapitan sa'yo.
Sinabi na mata na eh.
Ganda sa rumbo niya oh.
Huwag ka kasi masyado maingay, kaya ingay matutulog sila dalawa, pahinga. Ayan, laban naman yung alas 3 yan. Laban yan.
Bububo na yung isang kubota namin.
Ang gusto magkain, magkain niya. Meron siyang black super tira.
Mga karabas. Ganda ng tama nyo.
Nakahuli si brother. Laki mara.
Ganda ng tama. Oh. Ang ginawa ng gamot?
Hindi ba ito?
Tayo.
Ito laki.
Lalaki pala ng pusit dito, mga karabas. Ha? Sana tuloy-tuloy.
Hey Brad.
Matulog na si Pingi, ano? Pagwis. Tulog na, mga karabas.
Dami na, wag na maingay.
<laughs> Ano lang ay wala.
Yun, oh.
Kaliliit.
Kanoy, masudoon. Ha? Ano, wala kakain lahat? Yun! Yun naman, si PSG.
Kain sa kitang.
Hindi, tibay.
May babae lang sa kitang.
Ikaw ba, Gwes? Ano, kamusta na ang kalagayan dyan?
Malalay man.
Lalay rin? Nako. Katawa si Pings Gio sa'yo. Pings, malalay raw doon sa kanya.
Ha?
<laughs> Hindi, hindi. Tibay. Si Pings G.
Para may payo sa kitang.
Kulay natin yung balde na yan.
Para may madaling araw yun.
Pang dalawang gabi.
Oo. Dalawang gabi.
Ano? Silpi-silpi ka lang dyan, eh. Huli ka pala eh.
Tambak na kalaban.
<laughs> Ya, ha? Tandaan, tulog si Kapitan. <laughs> Tulog na ka? Wala man siya dyan.
Uy, nakakarami na si Pengsi. Oh, damihan mo. Oh, galing, galing, galing. Bagwis! Wow! Hindi. Si Pengsi. Brad, may kasama ka? Meron doon, sa likod. Tulog. Siguro. Pili ko.
Mga bagong anak.
Nahuli mo na yung nanay kanina eh.
Ano na eh.
Bagwis! Hindi.
Ang pain ni Coach maya.
Hindi eh. Uy! Okay. Ang dalang na pero malalaki na. Wala. Tsaga-tsaga lang yun, oh. Madalang pero malalaki. Uy! Hindi, tibay. Puno kang balde ka. Bago mag alas 12 puno yung pengs.
Ayan.
Holy pengs G! Uy! Pangligo ah. Uy! Ang laki, dalang lang. Mga lalaki madalang lang, mga karabas. Kami huli ni Pengs G oh. Bagwes. <laughs>
Ganun pa rin. Tulad na dati.
Ay. Yun.
Haba ng minuto, ngayon nakadawi ah.
Tagal. Tagal mo nakadawi ano.
Ha? Gulo pa.
Ano to?
Nagkaligo ko.
Puro hilo. Ano?
Ba't nagtula?
Ano?
War nila.
Luto si Bagwis mga karabas ng ulam namin. Diba?
Naka. Dalawa natin ang mga karabas.
Prito. O ilaga niya mga karabas. Alat yan. <laughs> Alat yan. Ano Brad? Tumutagas man.
Sing.
Tagas.
Isang oras lang pala hindi makasikaso dito.
Ha?
Lubog na agad. Ala, gini na kami.
Tagas.
Kakaramdam na rin tayo na yan.
Luto lang kasi half cook lang. Mukha lang mga karabas.
Wala na rin Brad.
Baka
Hmm?
Baka kalog-kalog sa loob. Yelo na pala.
Anong luto yan?
Nilapuan. Nilaga lang. Ay, karabas. Kailangan kasi namin ng sabaw. Ayun. Ganun lang.
Ganun lang yan?
Oh. Tikman mo yun mamaya. Yung lasa. Tigas pa, Brad.
Tikman mo.
Na?
Tikman mo.
Hindi matigas pa.
Hmm?
Ano natin? Diba? Ito ni Bagwis na papap dun.
Brad, Brad, Brad. Yun.
Wow! Buwang-buwa. Mga karabas, kain po tayo.
Sandukan tayo mga. Kain pa muna mga kaharabas.
Brad, sarap ng luto mo.
Sarap ng luto mo nun.
Lutong Vietnam. Uy, ay nalikot.
Ano, Brad?
Ay nalikot. Ay na, Brad.
Brad? Tama na?
Kay may nang kain ni Brad Kot kay meron pakiramdam, masakit ang ulo. Sipon. Ay mga karabas, gandang gabi sa ano sa aming mga followers namin dyan. Kay Rudisa Santa Maria, sa kay Ma'am Rowena Maak ng Las Piñas City, at kay Sir Efren Maak. Sir, gandang gabi po sir. Saka kay Kenneth Atanasio, gandang gabi po.
Sige, Pings G. Matapos lang kain niya mga kaharabas. Huh? Sarap. Uy. Panligo ah. Kaya panligo ka, Pings G.
Kain na maya. Sakit na.
Ha? Ayun, good morning, good morning po mga kaharabas. Sa isang mapagpalang araw po. Hindi po kami nakapag-area kaninang madaling araw ng aming kitang dahil may sakit si kasamang Kots. At ngayon ay nananakbo kami papuntang Bahura na lang para doon na lang kami mga ngawil-ngawil. At si TSG ay halos magdamag na rin kagabi ng ngawil. Puyat, ang huli niya, konti lang. Ang mga huli niya mga karabas. Kasamang Kots, may sakit.
Kape. Punta natin mga karabas ng kape mga kasama natin.
Ang magbibira mga karabas ng kitang ang magpapain at mag-aarya si Pagwis mga karabas para makaipon kami ng ano, isda. Kasi si Coach wala, hindi kaya ni Coach eh. Lalo mabinat kapag pinilit niya yung katawan niya. Si Pings G bago si Pagwis na lang mamaya ang magbibira. Sila magpapain, sila rin magbabatak, sila mag-aarya.
O,
Para hindi na kami masyado magtagal dito.
tulungan kami ni Boy Pitik, malaki katawan.
Eh,
Nagano na kasi kubutan namin na isang makina. Nagubiret, si Coach. Prakaso mga karabas.
yung yan, mar kasi namin mga karabas, medyo ano rin, mahina.
Ito, mahina na rin.
<laughs> Yung yan, mar. <laughs> May gamot din kami mga karabas. May mga gamot din akong dinala, binili. Pero hindi talaga kaya ng gamot na ano yun siya. Pahinga-pahinga ang ano niya. Kasi pag nagtatrabaho kami dito, hindi niya rin matiis. Nagabangon-bangon din. Kaya, ano, kaya baka nabibinat. Yun, kape po tayo mga karabas.